Ito, kukunin ko muna ang aking kabayo. Dahil mapasok na sa tarbaho. Humigit kumulang isang buwan, hindi nakasikad. Nandini sa garahe ni Bossing. Arit ating kukunin na. Natin munang i-check up kung ano ang dapat natin gawin. Ito ang mga naka ano to. At ito yung nasa garahe. Ito yung nakakadena. Ito nakuha na sa garahe. At sisikad muna at magpapapawis papuntang trabaho. Ito ating i-check ang ano nito. Check natin ang preno. Okay. Tapos siya i nating hahanginan kasi dinidischarge ko ang ano nito eh. Ang hangin pag matagal nang naka pag matagal nang naka-stuck, humigit kumulang isang buwan. Isang buwan hindi nasikad. Humigit kumulang isang humigit kumulang isang buwan hindi nasikad. Si Butikya. Nating check. Yan. Check natin itong mga oh, nagpatak na, maduna, nagpatak. Hindi maiwasan yan. Check natin po ang kambyo, baka nag-release ang mga ano. Okay, maganda ng kapit. Yun. Ayan po. Bago po tayo sumikad, ay kailangan i-check po natin ang ating sinasakyan. Tulad ng bisikleta at iba pang klaseng sasakyan. Ito po ating hanginan muna. Ito natin muna pong hanginan. Lagyan ng hangin.
Sisikad na! Sisikad na kami ni Putikya! Sisikad na kami papuntang trabaho. Sisikad na. Siguro humigit kumulang isang oras ang papawis na aray. Sisikad na po kami ni Putikya. Sisikad na po kami ni Putikya papuntang trabaho. Papawis muna bago magtrabaho.
Sarap ng pabawis. Dini na ako sa, sa ano, dini sa may kahabaan ng Corso Francia. Galing ako doon sa, ano, galing ako doon sa may, may kurbadang yon. Galing Ior to, to Parioli. Aray, malapit na ako sa, sa aking trabaho. Kakahingal din, nakakahingal. Kahingal! Mahigit, ano, humigit kumulang isang oras. Isang oras na babawis, punta sa trabaho. Ayos. Ayos ang pabawis. Ayos na ayos. Pawisan agad, isang oras lang. Isang oras lang mahigit na sumisikad. Isang oras siguro, mga ano pa ako, mga fifteen minutes pa. Eh, may time pang mag-video ng konti. Eh, ito. Dini na sa malapit sa aking trabaho. Ayun, normally, siyempre. Mag-ano muna tayo, mag mag breakfast din si Roro Cafe. Ito, dumating na yung order ko. Tayo muna magkape at gatas, pampalakas. Magkape, kape at gatas, pampalakas.
Luigi, quello non è il nostro indirizzo, è quello di
Magpapalakas muna punta sa trabaho.
Convenienza.
Pawisan, pawisan. Habang nainom ng kape at gatas.
È vero?
Facciamo un cappuccino?
Va bene, prenderei un cappuccino, anche se ero indeciso per il tè freddo, però.
Sarap.
Prego.
Sarap ng kape din sa Roro Cafe. Din sa may ano, din sa may Bigla, Laminia Bigla.
Va bene, Italiano?
Thank you, thank you very much. Like, comment, follow, and share. Thank you, thank you very much. Thank you for watching. Ahingal po, ahingal. Ha? Ahingal.